Good morning mga buddy. Magigisa tayo ngayon ng ano mga buddy. Magigisa natin yung langka na ginataan, ay kamansi mga buddy na ginataan. Inuna na natin kaagad yung sibuyas bawang na ano mga buddy. Tapos pagka naghihabang ginigisa, ilalaglag na rin natin yung karne. Maninipis lang ang hiwa ng karne mga buddy para madali lang siya maluto mga buddy. Hindi na natin siya nilaga. Igigisa lang natin siya ng konti mga buddy. Habang nagigisa, nagigisa na siya, lalagyan na natin ng patis mga buddy para ang ating ano ay ano lala, lalasa ng konti. Ang purpose ng patis na ilalagay natin mga buddy ay para sa ano yan. Ganyan lang ka ano mga buddy sa karne. Uh, ano. Pagkatapos natin ay na yun mga buddy, iaano natin yung alamang natin mga buddy. <laughs> Ilalaglag mo muna natin yung luya na ano, bago natin iano yung alamang natin. Na pwede nyong lagyan ng alamang mga buddy, pwede rin hindi. Optional to mga buddy. Ayan o. Oh. Ayan. Hmm. Yan mga buddy ay nai-upload na natin yung paano gumawa ng alamang na ginisa mga buddy sa ating channel. So, visit nyo na lang doon mga buddy para makita nyo. And then, yung ang kamansi natin mga buddy, pwede natin siyang haluan ng sitaw, pwede natin siyang haluan ng papaya mga buddy. Ayan. Ito naman sa amin, may halo siya na sitaw mga buddy. Ayan. Fresh from the farm yan mga buddy na hiningi natin sa mga kaibigan natin mga buddy. Saka natin lalagyan ng magic sarap. Lalagyan natin ng konting patis mga buddy para dito sa ano sa gulay. Konti lang mga buddy ang patis natin para sa gulay naman ito mga buddy. Ayan. Ang ano niya. Para lalasa siya sa gulay. Then i-mix din natin siya ng konti.
Ganyan lang pag ano natin mga, mga buddy na ano, sa mga hindi pa marunong magluto mga buddy. Marami kayong matututunan dito mga buddy sa ating channel. So, iano natin ng ano, makatulong man lang tayo mga buddy sa ating mga magulang. Kahit ito lang ang simple nating matutunan mga buddy, malaking bagay na sa kanila ito mga buddy. Matutuwa ang mga parents niyo mga buddy pagka marunong kayo magluto ng konti.
Yung pangalawang gata.
And then, ito ay ginataan mga buddy. Yung una nating gata na ay yung pangalawang gata natin na malabnaw, yun yung pansasabaw natin mga buddy, ilalagay natin. Kasi yung unang piga, yun ang pang-ano natin ng last mga buddy. Yan. Ganyan lang mga buddy ang ano niya. Saka natin siya tatakpan mga buddy. Anuhan natin ng mga ten minutes mga buddy. Mga buddy, after ten minutes mga buddy, ganyan na yung nangyari mga buddy. Oh. I-mix lang natin ng konti para magpapantay siya sa ano. And then, saka natin ilalaglag yung unang gata natin na piniga mga buddy. Kung may ano kayo, kayo may binili kayo, o piniga ninyo sa sarili nyo, iano natin ang kanyang unang gata mga buddy. Mga buddy, lutuin yung husto yung gata kasi pagka hindi nyo naluto ng husto yung gata mga buddy, mapapanis. Kaya importante mga buddy ay maluto natin ng husto ang ating gata. Then lalagyan natin ng burluloy, sili. And then imimix lang natin ng konti, ay itatakpan natin ng bahagya mga buddy for two minutes. After two minutes mga buddy, okay mga buddy, ayan o. Oh. Hmm. Ganyan lang mga ano sa kanya mga buddy. Depende sa inyo mga buddy kung patutuyuan nyo ng husto, medyo malapot ng konti. Lalapot yan mga buddy pagka ano natin.
And then, ito yung portion mga buddy na titikman nyo na. Ngayon, pagka medyo ang panglasa nyo ay hindi maganda o matabang or ano, saka nyo ngayon dadagdagan mga buddy. Kasi kung titimplahan nyo kanina at ngayon ay maalat, baka hindi nyo na siya mababawi. Pero ngayon, maunti-unti nyo siya mga buddy, gawa ng maluluto na siya mga buddy. Ganun lang ang tamang pagtimpla pag kayo ay hindi pa satisfied sa ibinilaglag yung timpla mga buddy. Kasi ang ano natin sa pagluluto, tansyahan, hindi mo kaagad mapo-perfect mga buddy kung hindi ka magkakamali. Yun ang totoo mga buddy. Okay mga buddy, okay na yan. Sa mga nanonood, thank you for watching. At sa mga hindi pa nanonood, salamat din. Pakipollow ang subscribe na lang mga buddy. Pakishare na rin sa mga kaibigan natin mga buddy kung napanood nyo ito para makatulong din naman kayo sa ating mga kaibigan. Once again mga buddy, thank you so much. Good morning!